Pinalong ng
Hello guys, mga idol, welders, ito po yung gawa namin. Kaya initulot ko po ito sa inyo para paano mag full weld ng ang lalaking rod mga idol, oh. Lalaki, oh. Ang ninipis yung ginagawa namin. 1.2 mm lang po ito. Eh, paano eh, malayo yung hardware eh. Nandun pa sa kabilang bayan eh. Siyam na bundok ang dadaanan namin. Ito na namin pinagtsatsagaan mga idol. Subaybay na lang po sa aming trabaho mga idol. Salamat sa mga tingin sa ginagawa namin. Maraming salamat mga idol. Yes, watch this, mga idol.
Hello, guys. Okay ra mo, guys.
Hello mga ka-welders, ito po yung ano namin mga ka-welders. Pasensya na po kayo sa welding namin kasi ano to ka-welders eh, malalaking rod yung ginagamit po namin. Eh, malayo pa kasi yung binibilhan pa namin, nadaan pa kami ng siyam na bundok eh. Pinagtiyagaan lang namin to. Ito po mga ka-welders, butas-butas nga ito mga ka-welders, oh. Butas po ito. Eh, ito po, hindi pa ito na-welding. Ganito po to, butas-butas talaga to. Butas. So, ito yung supervisor namin, Kuya Lester from Pangasinan.
Manager yan siya, pero sino supervisor natin? Hello, guys.
oh, Hello, hello. Oh.
Malasan, guys.
Ito po yung munting shop namin, mga ka-welders. Oh.
Yung manager natin.